Bakit mura yung milk tea nyo? The moment of truth, mga sis. Sorry, sorry. Ba yan? Hello, hello! Good day, mga sisi! Meron akong dalang 20 pesos. Tingnan natin kung anong mabibili ng 20 pesos natin, mga sis. Pala-pala kasi itong kasama ko eh. Tignan natin, mga sis, kung saan tayo dadalhin nitong 20 pesos na to. <laughs> Yung 20 ko, mga sis, tignan nyo, lumang-luma na oh. Oh, tignan natin kung ano mabibili natin dito. Kung mabubusog ba tayo sa 20 pesos na mabibili natin. Eto na, mga sis, ang sinasabi ko, yung 20 natin parang dito na magkakasya yan. Pasok tayo sa loob. Asan yung, ayun oh. Oh, diba? Yung 20 natin, kasya pang milk tea. Ano ka? Pili ka na. Ito lang sa akin yung regular. Oh, hindi ko mauubos. Ayan, meron silang 20, 35, 45. Depende sa size. Ayan din yung mga, ano nila, flavor nila. 20 lang din sa'yo. Nag-order na kami, winter melon, winter, tsaka cheesecake. May pearl na yun, no? Meron din silang available na takoyaki dito.
Sugar level.
Ha?
Sugar level.
Sugar level, yung hindi masyadong 100 sa kanya, 50 lang sa akin. Grabe ka naman sa 100.
Ano yung winter melon? 50?
Oo. Hindi, sa akin yung 50 yung cheesecake.
Ah, cheesecake.
Yung winter yung 100. Meron din silang takoyaki dito, mga sis, oh. Pero hindi na muna natin yung tatry. Yung milk tea lang muna nila. Ito yun, nagbayad na ako na ito. Ayan, yung 20 pesos natin pang milk tea na. Bakit mura yung milk tea nyo? Bakit 20 pesos?
Pang-attract lang sa customer.
Ah, pero marami naman bumibili. Yung pangalan ng store nila, Sugar Baby. Matamis na matamis. <laughs> Pang baby, mga sis. Ah, may pizza din pala sila dito. Oh, di ba? Perfect pang merienda. Ay, sorry, sorry. Ba yan? Huwag mo akong tawanan, be. Natumba ko pa siya. <laughs> May pizza, may takoyaki, tapos milk tea. Tawang-tawa, girl. Diba? Ang ganda ng vibes dito, <laughs> mga sis. Klase-klase lang. Hanson yung owner nila, oh. Siya yung nagpe-prepare. Yung nakadilaw yung <laughs> owner, mga sis. Chinese yan pero marunong mag-Tagalog. Pure Tagalog na siya.
Gusto nyo ba ng ano, kwek-kwek mga sis? Hindi ako mahilig sa kwek-kwek. Charing. <laughs> Favorite ko yan, kwek-kwek. Masarap yan, no? Bagong luto pa ni Kuya. Mamaya na natin tikman yung ating milk tea. Tsaka natin siya i-judge kung masarap. Kung pasado ba. Kasi 20 pesos lang naman siya mga sis. Tuhog ka na!
Eh, iniinit pa to.
Ay, yung mainit. Ayoko na mainit eh. Bali, yung binilhan pala natin ito mga sis. Dito siya sa street ng Padre Algue. Ayun o. Malapit siya sa exit ng Tutuban. Dito lang siya sa may side. Mabilis nyo lang siya makita. Kasi nasa kanto lang yung store nila. Ayun o, yung store nila, nandyan lang sa may gilid. Mabilis nyo lang siyang mahanap. Gusto nyo ba makita yung ating cute na outfit for today? Pero ang ating zipper, mga sis, nakabukas. Tignan nyo. <laughs> Nasira ang ating zipper. Kakaupo. <laughs> Pampasira ng outfit yung ating zipper, mga sisi. The moment of truth, mga sis. <laughs> Huwag nyo nang pansinin yung ating background. Nandito tayo sa taas. So, titikman na natin ang 20 pesos na milk tea. <laughs> Kung masarap.
Sarap yun.
Natunaw na yung yelo. Hindi ko bet mga sis. 20 pesos lang kasi wag na kayo mag-expect ng malaki pag 20 pesos. Kung gusto nyo ng pampatawid ng uhaw, malamigan, pwede na sa inyo to 20 pesos. Pero kayo kung gusto nyong subukan.